Ah, dito na ang mahiwagang sandata ni Harith. Ayan, Harith tayo, pinagkukor tayo, pero hindi tayo marunong mag-core, mga pare, mga idol. Ayan, ah, dito tayo, diretso tayo, tas diretso tayo sa red buff. Red buff tayo, mga idol, oh. Ayan, sinampal-sampal natin dito yung red buff at nasama pa rin natin dito yung isang kumang. Ayan, oh. Gusto pang gustong manapak. Ayan, hinabol dito yung pusa. Pusa, hinabol, hindi nahuli yung pusa. Ayan, yung pusa, nang habol ng pusa. Nako, lagot. Ayan, kinuha dito ang blue buff. Kinuha dito ang blue buff para lumakas. Meron na siyang anting-anting na red buff. At dito, nakuha na naman din yung eto. Ande ito, pinasok ako sa ring of fire ni... Yan, ayan, na bigwasan tayo rito na hindi tayo tinulungan ng kasama dito si Bill. Yung Bill natin nakatingin lang, ayun, oh. Diretso tayo, diretso tayo, diretso tayo dito sa turtle. Yan, turtle, yan, gun, yan. Patayin natin yung turtle natin, kukunin yung turtle, ha. May retry tayo, ha, retry agad. Para hindi na makuha ng kalaban at dito, hinabol pa tayo ni Hylos. Ayan, yung Hylos nabigyan, ayan, oh. Kasi inilapag natin yung mahiwagang sandata at dito na naman, bakbakan na naman tayo. Ayan, sinapian si Yen ng aming kasamang si, si Clue, si Glue. Ayan, nabigwasan natin si Yen. Tapos diretso na naman tayo dito sa blue buff, ah, red buff. Red buff tapos blue buff na naman tayo. Yan kasi ang tamang rotation daw ng isang core. Ayan, core tayo na wala naman tayong alam sa pagkukor. Ayan, dito. Ayan, pumasok tayo dito sa baba. Tulungan natin yung kasama. Ayan, kinain ako ng pusa. Ayan, inilapad ang mahiwagang sandata. Hinabol yung kare. Hinabol yung kare at ako'y iniwan ang kasamahan at ako ay nabigwasan. Ayun, oh. Nabigwasan tayo at muli na naman akong nabuhay at pumasok na naman tayo dito sa labanan. Ayun, oh. Pumasok tayo rito, diretso tayo sa turtle. Ayan, oh. Yung turtle, nakuha natin yung turtle. Ayan, oh. Ayan, oh. Gusto pang manapak, gustong manakit. Ayan, oh. Nabigyawa, nabigwasan natin yung kare dito. Ayun, oh.
Ayan o, pare, ay, tapos magpa-farm lang tayo dito. Kunin natin tong isang bakukan dito. Tapos dito kunin natin yung red buff para may anting-anting tayo, lalo tayong lumakas. At diretso na naman tayo sa blue buff. Ayan, yan lang daw ang tamang rotasyon ng isang core. Ayan, magko-core. Kaya mahirapan tayo dito sa pagko-core natin. Ayan, tulungan natin yung kasamahan natin dito. Inilapag ang mahiwagang sandata, gustong sapakin si Yin. Pero hindi inaabutan. Ayan, pinasok, binasag na lang yung tore. Kasi gustong manapak, gustong manakit nitong pusang gala. Itong pusang gala, andito naman si Longsi. Ayun, oh. Longsi, nilapag ang mahiwagang sandata. Muntik pa akong nabigwasan ng Longsi. Ayan, buti na lang ande andyan si X B. Tinulungan tayo at hindi tayo agad nabigwasan ng Zilong. At tamang pasok lang, pasok tayo dito sa turtle. Ayan, ibinakod na naman tayo, nabigwasan ako dito ni Yen. At buti na lang nakuha ng blue si turtle. Ayan, nine seconds na lang tayo, muli tayong mabubuhay. Ayan, buhay na tayo mga ka-idol. Ayan, dito yung ating Harith, medyo naglalag tayo mga ka-idol. Yung, yung ano natin, gold natin dito ay twenty-six point three K. Tapos yung kalaban twenty-four, ah, lamang tayo sa gold mga idol. Oh. Dito yung ano ko, yung mahiwagang sandata. Mahiwagang sandata, pag inilabas natin dito yung mahiwagang sandata, ayon, wasak ang bungo ng kalaban pag nailabas ko na yung mahiwagang sandata. Ayon dito, gustong manapak, naghanap ng kalaban. Ayan. Ayon, oh. Ayon lang Zilong, ah, hindi umubra yung mahiwagang sandata natin dito. Nabigwasan tayo. Na-double kill pa kami dito ni Belle. Ayon ang sakit ng Zilong. Masakit na yung Zilong mga ka-idol, ah. Buti na lang, ah, magaling yung kasama natin. Hindi ako marunong mag-por. Pinagpukor pa ako nila. So, ito lang ang tamang gawin ko. Magpa-farm lang, kumuha ng red buff. Ayan, tapos diretso tayo sa blue buff. Ah, kuha lang tayo ng blue buff para lalo tayong lumakas. Lumakas tayo, madali naman tayong magulpe. Ayan, dito, oh. Dito ay clear lang natin dito. Yun na ang kalagayan natin dito. Ayan, kinain na naman tayo ng pusa. Itong sinana kasi pag-alaga ang kanyang alaga.
alagang pusa niya. Ayan, pag-alagala, ayun oh. Ayan, gustong manapak, hinabol, hinabol dito, hinabol dito, ayun oh. Ayun oh. Ayan, nabigyan yung kere at tapos yung... Ayan, eh, binakod na naman ako dito ni Yen. Akala niya mabigwasan niya ako at siya pa ang nabigwasan natin. O yun o, diretso na tayo sa Lord. Pasok na tayo rito sa Lord. Kukunin natin yung Lord. Inilapag ang mahiwagang sandata at nagdas-das lang. Ayan, ang lakas ng Lord. Hindi ko kayang patayin siguro ito. Buti na lang may kasama tumulong. Ito si Yen at pangalawang lapag ko ng sandata. Buti may rete ako. Inunahan ko na agad ng retry para hindi makuha ng kalaban. Ayun, oh. Tapos dito, diretso na tayo. Ngayon, inilapag ang mahiwagang sandata. At dito, ayun, oh, nakakill natin si Yen. Nakadubol pa tayo, pero minalas tayo kay Zilong. Nabigwasan tayo kay Zilong. Ayun, oh, yung kasama ko dito. Ayun, yung Lord nasa baba, papunta na sa taas. Tapos, ayan ang Zilong ang nagdidipinsa sa kanila, oh. Tapos yung Lord, ayan. Walang binapat yung Lord. Patay agad. At nabuhay na tayo rito at susugod na naman tayo rito. Ayan, nabigwasan yung Zilong. Ah, ayun, oh. Yun, oh. Yun, oh. <laughs> Akala nila pag-alagala yung pusa. Oh, ayun, oh. Di nila pag ang mahiwagang sandata. Ayan. Gustong tapusin pero hindi kayang tapusin. Andyan si... Si Yen at saka si Zilong at si Nana, ayan. Nabigwasan na naman ako dito kay Zilong. Ayan, mukhang matatalo pa kami dito, oh. Kasi ang lakas ng kalaban na yung Zilong lang palaging nakabigwas sa akin at dito yung item natin hindi pa buo. At pag nabuhay na tayo dito, diretso na tayo sa ano, diretso na tayo, diretso na tayo sa mid. Mid na tayo diretso para tulungan natin yung kasama natin. Ito yung yin, nabigyan yung yin. At diretso na tayo dito, diretso.